Good morning, guys! Asikasuhin natin yung baon ni Kiesha. Magsasaing na tayo. Salang na natin, guys. Lutuin natin yung ulam niya, guys. Ang ulam niya ngayon ay embutido. Matalsik siya, guys. Matalsik siya. Ayaw na. Wait lang. Ito-toaster natin siya, guys. Kasi sabi ni Mama, ito-toaster daw yun pagluto.
Paluto na yung ulam niya guys. Pati yung kanin. Luto na yung ulam niya guys. Ihati-hati lang natin. Tapos na. Magpaplantsa na tayo ng damit niya guys.
Where are they?
Pasok na siya guys. Late na siya. Lipat talaga. Tagal niya kasi kumilos. Puro siya cellphone. Palabas na kami ng subdivision guys. Ah.
Lakad doon, lakad dyan. Dapat doon, doon, doon.
Diyan muna tayo, late ka na.
Kanino kaya ang klase mo doon?
Niya.
Hawak mo.
Dungis niya.
Hawak mo!
Anyan na guys. Ay! Mamamalengke muna kami. At mag-grocery.
Ano gagawin? Anong kuko ang bibilin sa grocery?
Coke saka tinapay.
Mm-mm.
Kami guys. Papunta na kami sa So guys, nandito na kami sa, sa Ventura Mall. Nakapag-grocery na kami at palengke. Nakapunta na rin kami kay Ninang, pati kay Nanay. Para iabot yung embutido. Ayun yung bata batuta. Nagre-rest siya kasi masakit na yung paa niya daw. Bata mabaw, bata mabaw. Pauwi na kami guys. Dito na kami sa Windward. Ang lakot. Malapit na kami sa bahay guys.